Hindi naman pauna. Hindi naman pauna. Parang nakakatakot, ano? Ano ganun pag pauna? Ano? Ito sa uli.
Yan po ang mga pinamili ni Jaron.
Hindi mo na lang binasa ko yan.
Mga kalakal po yan.
Pala, may kutsilyo nga pala dito.
O na, grinder mo na.
Para marami kang makina nakuha, no?
Maraming aloy.
Maraming alon.
Maraming ano eh.
Yan po yung mga nakuha niya. Ginto. Ayan. Ang kilo po nito ngayon ay three fifty. Ganyan po ang pagbaklas niya, no?
Mahal na yan pag binidyohan.
Para magkapera. Bago ka magkapera, kailangan mo muna magpagod.
Awat na.
Ito. Ano to? Babaklasin mo pa to?
Nag-iisip pa ako.
Ha?
Nag-iisip pa.
Huwag mo nang baklasin.
Bibili daw ng limandaan ng kilo niya.
<laughs>
Kasi pag binaklas mo at hindi rin natapos, hindi rin mabibili yan. Hindi na makukuha sa ano. Ayun, baklasin. Tapos ko na baklas yan. Nahirapan ko dito kung sabi sa'yo. Eh, dami. Ang iko na yung makapal.
Paano ka matatapos niyan? Nagabaklas, nag-aupa-up.
Kasama sa vitamins yan.
Nay.
Ano yan, si Jaron? May tambutso.
Kaway bawas-bawas na sigarilyo to. Eh, nako.
Nakakabukol na ba?
Ibabawas man din ah. Dati isang kaha, ngayon yung kalahati na.
Oo.
Nakakabukol na bagay yan.
Oo.
Hindi daw tunay yun.
Nay!
Kaya nga nakalagay dyan sa sigarilyo ay drink moderately.
May alak. Pati tayo sa kita niyan.
Ay,
Sa video.
<laughs>
wala pa nga sweldo, kikita na agad.
Hindi, hindi pa ako namomonetize sa ads on Reels. Huminto kasi ako.
Pag kumita si Jaron, agay ko si Jaron driver.
Yeah.
<laughs>
Maalis na ako doon.
Oo nga, ano, ipanalangin mo, Haron, para ano, para ikaw
Maalis na ako doon. Pag ano.
Magkano ka sweldo mo ron?
na lang ang driver namin.
Bagay sa sampung libo eh.
Malipat na ako sa'yo.
Kaya-kaya ko pa sa patano?
Sige. Pagawa nyo yung harapan nyo, gawin yung ano, paupahan.
Bahay.
<laughs>
Doon ako mauwi. Kaya hindi makaalis doon eh, walang lilipatan.
Ha? Marami ah.
Walang lilipat ang bahay.
Marami. Magdala ka ng lupa sa paso, paggawa ka ng kubo.
Muntik na yan.
Bumili ka ng ganyan kalaking paso, oh. Aron?
Ano umalis sina, umalis sina mama, giniba na yung kanila.
Apat na piraso.
Pinagiba na ba ano wala ng lupa.
Ari naman, ay nag... Ano yung, yung, yung ginagawa?
At ba ni may sticker?
Ah, sticker sa aloy.
Galing na. Pagkatao.
Gagawin ko itong resort yun.
Oh, mga pinamili ni Haron.
Hmm.
Mar Dalawa ang iyong washing, tatlo?
Dalawa.
Ay, ito, ano to?
Wait niya.
<coughs>
Ha?
Wait!
Ay, wait pala.
Hindi inaabot yung pressure eh. Ano yung nabili?